Huwag mong takpan. Yan. Ayan guys, oh, nagluluto kami ng adobong native na manok. Ayan. Luto siya sa kahoy. Alam nyo kung nasan kami guys?
Kitang-kita, no?
Nasa probinsya kami. Ito ang buhay probinsya. Ito yung lutuan dito. Yan. Kahoy lang. Ayan. Simpleng buhay. Ayan. Ayun yung mga kahoy. Diba? Napakasimple ng buhay dito. Kahoy lang makakaluto ka na. O, ayan. Masarap pa. Meron pa kaming tinolang manok din. Native din to guys. Wow! Tinolang native na manok. Ayan oh. Wow, puro ano siya, lemongrass. Ayan oh. Sarap. Native to guys. As in native talaga siya. Hmm. Ayan yung adobo. Ganito kasimple ang buhay dito guys. Sarap mamuhay. Walang mga bills. Walang water bill. Kasi ang pinag-iigiban dito ay balon na galing sa bukal ang tubig. O, diba? Ito yung tulugan namin. <laughs> Ang presko, ang lamig. Oh. Ayan. Yung mga bag namin, diba? Sarap magbakasyon, guys. Ito yung mga dala naming bag. Ayan, ang kalat. Ayan, dyan kami natulog. Napakalamig kagabi. Ayan. Sawali.
Mayroon pa. Ah?
Ayan, magbibilo-bilo sila.
Piliin mo na lang.
Ay, bakit nahalo-halo na yan?
Hindi, piliin ko na lang din.
Oo, kasi ano yan eh.
Saging to eh.
Ano yan siya, yung hindi pwedeng magkakasabayan siya kasi may matigas dyan. Matigas ang kamuting kahoy dyan at saka ang gabi. Ayan.
Bakit? Dito tayo. Sa karton. Karton? Oo. Basta ka muna pa. Uy! Ay! Uy, baba mo na! Ulit tayo. Ulit.
Raven!
Ah!